Hello guys. Magtanim tayo ng halaman guys. Ito kasi dala-dala ni Manang. Hindi ko maalaala kung anong pangalan nito guys. Ito, anong pangalan kaya niyan? Binigay ni Manang sa akin kasi alam niyang malamig ang kamay ko sa halaman eh. So ito, kaya itatanim natin guys. Kasi sayang din pag tamang-tama wala nang ulan, hindi naman gaano mainit. So tatanim natin ito guys. Tatanim natin ito. So pagtanim natin, simple lang. Dito natin na itatanim sa paso na to, simpleng paso. Tapos pag ito, tusok lang natin, tusok. Ganun lang guys. So, tusok natin. Yan. Kailangan nakapokus. Tusok natin siya. Yan. Tusok. Yan. Kahit pa paano. Yan. So, idiin pa natin para lumubog pa. Para lumubog pa ang katawan or stem ng halaman. Para lalo siyang yan. So, mga ilang araw pa magkakaroon siya ng ugat. Tapos, yun, mabubuhay na siya, guys. Madali pati ito mabuhay. Sa probinsya kasi mayroon ako niyan. Mayroon ako sa probinsya. Kailangan hirap na magdala pa niyan sa ano, sa barko. So, nung nakita ko ito, sabi ko, ang galing. Binigyan ako ni Manang ng hinahanap ko dito. So, ayan.
Itinanim ko na. Mga ilang araw pa to, mabuhay na to. Basta ilagay ko lang dito sa laging nauulanan para kahit paano madali siya mabuhay guys. So madali pa ako mabuhay ang mga tanim, mga halaman, mga gulay, mga prutas. Pag ako yung nagtanim, nabubuhay agad. Kasi malamig ang kamay ko guys. Malamig ang kamay ko. So ngayon, dito muna natin siya itabi sa mga yan. Para magkasama na sila. Sama-sama na sila lahat, mga halaman. Dagdag ganda. Yan. Yan mga yan. Eh, mga nabuhay na pinagtuturo ko lang. So buhay sila lahat, guys. Kahit papano. Yan mga yan. Pinagtanim ko lang yan mga yan. Dati, tulong kami mag-asawa. Misis ko naman, siya yung taga-bili ng mapaso. Yan, tapos nagdala din siya mga halaman. Tapos yung iba naman, binibili din namin. Nagkahalo-halo na. Yan. So ngayon, yan mga yan. Yan. So ngayon, dagdag naman ito para mabuhay. Guys. Konting tubig. Yan. So, madali siya mabuhay guys. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Magandang umaga po. Magandang araw po. God bless.